Sabi mo eh.
Masakit man sa akin, di ba? Kaya lang, eh, siguro, mas maganda, ma mabigyan sila ng mas magandang ano, tsaka mas magandang ah, ako nga, sabi ko nga, di ba?
Eh, wala naman lilipatan eh.
Kung yung pera yan, yung mga ginastos na yan, hindi, ito lang ha, yung mga ginastos na yan, ibinigay sa magandang ano, buong eskwela niya, dapat nilagyan ng mga aircon.
Hindi, ganito yan. Alam naman natin kung anong pinagmulan yan eh. Alam naman natin kung anong pinagmulan niya eh. Huwag yung puputulin ha. Huwag na lang gibain. Magre-resign na lang ako. Huwag na lang gibain. Magre-resign na lang ako bilang chairman. Kasi yan, para sa tao yan eh. Sayang lang yung pera ng tao pag giniba. Saka ang dami nakikinabang eh. Eh kung makakarating kay Mayor, Mayor, huwag na lang pong gibain. Magre-resign na lang po ako. Yun lang po. Yun lang po masasabi ko, magre-resign na lang po ako. Huwag na lang pong gibain kasi kawawa ko yung mga bata. Pag giniba ko, saan ikakabit ang C C T V? Saan ikakabit ang street light? Saan magpe-pay out ang senior? Sa gitna ng kalsada? Saan po? Saan mag-aaral ang mga bata? Saan po? Sana po hindi ganyan sa barangay nyo. Kayo, nasa si Ren?
Private yan, both side na right of way to. Hindi ito bangketa, hindi daanan ng sasakyan. Never na ginawang daanan to ng sasakyan.
Hello po.
Private yan, private yan, both side na right of way to. Hindi ito bangketa, hindi daanan ng sasakyan. Never na ginawang daanan to ng sasakyan.
Hello po.
Akala mo lahat ng tao rito, pwede mo paliwanagan. Ang di ba kami lang yan? Pagpupunta ka na naman eh. Susunod ka lang sa uto, sige, bibahin mo. Hindi ka naman namin sinasaway.
Mainit dito lang kaya at uh, tensionado kasi mga residente na tumututol na
Marami kong pansin na Lahat ng hakak mo, puro kontra, puro laban dito. Bibahin mo! Maawa ka ng masok! Paluin mo lahat yan!
Sumusunod kayo!
Marami ka pang sinasabi! Diyan ka magaling!
Napupunta natin, mamatay rin tayo lahat.
Hindi! Itong ina natin, dito ako lumaki! Dito ako pinanganak! Senior na ako ngayon!
Sige na, gibahin mo!
Sa inyo, ha? Ah, July four, twenty twenty-five. Magandang umaga sa inyo, ha? O, eto. Eto, may nag-post nito. Ha? Ah, tignan mo naman. Bukod sa sinakop niya yung bangketa, hindi pa nakontento. Kinurot pa ito, oh. Pag may kulong ito, oh. Oh. Bukod sa bangketa, ha? Bukod sa bangketa, ha? Kinuha pa yung metro. Oh. Diba? Sinasayang nila yung pera ng taong bayan, eh, ha? Ah, ito, kaya lang sinasabi ko sa inyo, ha? Hindi ako nagmamarunong, ha? Kaya lang, walang permit yan.
Lahat ng barangay wala ng permit eh.
Oo. Ano ba siya ba? Pwede mo makausap? Siya ba? Pwede na sumagot, pare.
Ano, ano lang yung barangay?
Oo.
Dapat na tigara itong barangay namin.
Oo. Chairman, kailangan ko kausap. Stay mo lang. Stay mo, ha? Stay mo. Relax ka lang, relax. Relax ka.
Mayor si Isko Moreno, hindi hindi pinagibaan. Yan ang yan ang meron ngayon.
Gigibahin din, gibahin na lahat. Bangketa.
Kailangan.
Rin na ako, titigan na kami ng anak. Ayun na, magigibahin nyo.
Corruption, di ba? Lahat ng corruption dito, gibahin nyo.
Maganda nangyari yan.
Di pa ako makapag-live, no? Makakataw pa kasi upload ko eh.
Oo.
Ah, nag-upload ako, dalawang, magdadalawang oras na. Pwede na kaya yun?
Oo.
Baka maano eh.
Minutes nga yung iba eh.
Baka maapektuhan.
Minutes nga lang yung iba eh.
Mahataw pa eh. Pero isang oras, three thousand seven na.
Oo, trending yan isang oras.
In one hour. Mataas no? Trending.
Abot yan ano, one hundred. Sana all. <laughs>
Ang halikabok!
Ano masasabi mo sa alikabok?
The Bobby's Vlog.
<laughs>
Ang masasabi ko lang, ah, lahat naman ng obstruction na pinapata, ano, pinapa-demolish si Yorme, eh, makatwiran lang.
Kaya talaga ito makatwiran panggaling talaga.
Ang galing talaga.
Makatwiran talaga.
At alam nyo ba kung ano yung pinaka-highlight dito, guys?
Ano?
Alam nyo. Dapat alamin nyo. Tanungin sa Bagis, bakit?
Bakit?
Bakit? Oh. Nakita nyo yung bubungan na yon.
Ah.
Private na lote po yon.
Oh, okay.
Sinarhan po nila yan, no?
Ah.
Ha? Makatwiran? Makatwiran, hindi.
Hmm. Hindi.
Hindi.
Hindi, Blackie.